Yo, what's up guys? Again, it's me, Jacob Alis, marhay na banggi sa saindo gabos. Binigyan nga pala tayo ng 20 pesos ni Mayora pambili ng ulam. Ito nga pala si Mayora, maraming salamat Mayora sa 20 pesos pambili ng ulam. At ito nga pala si best friend, mukhang nagre-ready na naman siya kasi lilipad na naman siya ngayong gabi. <laughs> At ngayong gabi, bigla ko lang pala naisipan gumawa ng video kasi gusto ko rin ipakita sa inyo ang itsura ng aming lugar sa tuwing gabi. Kasi madalas umaga tayo gumagawa ng video, kaya gusto ko din ipakita sa inyo ang ganda ng liwanag sa gabi. At dito nga pala tayo dumaan sa highway. So ito po ang itsura ng bayan ng Lagonoy sa tuwing gabi. At dahil nalalapit na nga ang December, makikita na naman natin ulit dito ang mga Christmas light dito sa mga poste at nagagandahang ang mga bahay dito guys. Again, sa mga hindi pa pala nakakapag-follow sa ating Facebook page, huwag mo pong kakalimutan mag-follow at mag-like sa ating Facebook page para maging updated ka sa mga upcoming vlogs natin. Maraming salamat guys! Gusto ko nga pala kayong i-update guys. So kakagaling lang ng aking prinsesa kasi nilalagnat siya. Almost a week na siya guys na nilalagnat dahil sa panahon natin ngayon na bigla na lang uulan at iinit, kaya masyadong tawag dito, inuubo siya at sinisipon. Pero pagaling na siya guys, so magbablog kami soon. <laughs> Hehe. So yun, pasensya nga pala kayo dahil medyo mabagal talaga akong magmotor. Tama na sa akin ang speed na 20 to 40. Bibihira lang po ako maging mabilis sa pagdadrive kapag nagmamadali at kapag may pupuntahan na malayo. Saka belo yung daanan. Kaya ingat-ingat lagi sa mga motorista katulad natin guys. Eto na nga pala ang itsura ng sentro ng Lagonoy guys. So pasensya na kayo, di ko maliko-liko yung camera kasi dapat naka-steady lang kasi siya. So yan, ito yung sentro ng Lagonoy guys. So liliko na tayo dito sa may plaza. Pero wala pang design dito yung plaza. Pero soon, ibablog natin yan kapag marami ng Christmas light. So malapit na nga ako guys dito sa destination kung saan ako bibili ng ulam. So dito nga pala ako bibili ng ulam guys. Masarap kasi dito yung chicken guys sa Santa Maria. Dito yan sa Santa Maria guys, sa may tabi lang ng daan. So di ko nabasa, basta yan Joyce na yan, diyan. So 20 pesos lang nga pala yung binigay sa akin ni Mayora. Pero meron pinadala sa akin ng 200 si Jansen kasi inutusan niya akong bumili ng gas kasi naubusan na naman ng gas yung isang motor. Saan nga ba aabot ang 50 pesos mo? <laughs> So dito guys, bili na lang kayo ng chicken dito kila ate. Sa mga susunod nga pala natin vlogs guys, ipapakita ko sa inyo yung mga lugar na pwede ninyong bisitahin o puntahan dito sa bayan ng Lagonoy. Kasi medyo madami talagang lugar na magagandang puntahan dito sa tuwing gabi at Sa tuwing umaga. Pag magaling na pala ang aking prinsesa, balak namin sumakay ng Ferris wheel dito sa Barangay San Rafael. Basta, abangan nyo sa mga susunod na vlogs namin. At sa mga pagkakataong ito, bibili na nga pala tayo ng gas kasi aalis na naman si best friend. Sa tuwing gabi, laging umaalis yun guys. Lilipad na naman yun gamit yung motor. <laughs> At sinuklian na nga pala tayo ni ate dito guys. Maganda nga palang meron na bibilhan ng gas dito sa mga tindahan kasi what if naubusan ka ng gas tapos gabi tapos sara na yung mga gas station. Kaya magpasalamat tayo sa mga nagtsatsagang tuminda ng gas sa mga maliliit na tindahan kasi in case na maubusan tayo at sara na yung mga gas station, meron pa din tayong mapapagasan. So dito nga pala ako nakatira sa Barangay Agpo guys. So dito nakatira yung mga magagalang. Yeah, joke lang. Pero dito ako guys nakatira sa Agpo. Yun, gusto ko nga palang i-take ang moment na to para magpasalamat sa mga taong sumusuporta at nagla-like at nagpa-follow sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo. Patuloy niyo po akong suportahan guys at ibabalik ko din po sa inyo ang suportang binibigay niyo sa akin. Maraming salamat. Yeah, parang kandidato lang no. <laughs> Pero yun guys, gusto ko talagang pasalamatan kayo guys. Unang-una sa Panginoon at sa inyong lahat. At ito na nga pala ang bahay ni nanay. So dito po kami nakikituloy kasi hindi pa po maayos yung bahay namin. So yan, dito ko po pinaparking yung motor natin guys sa may pintuan. At nakaabang na nga pala dito si best friend. So yan guys, binigay ko na yung gas na pinabili niya. Yan si best friend.
So, apa ni?
Kabanga Jane. Jane, so uli. Tapos pa sa 20 Jane.
Pira ni?
Secret Jane. Basta nagbakal kong ulam Jane. So dito ko na nga pala tatapusin ang vlog na to. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Mabuhay kayong lahat.